Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinatayang aabot sa mahigit one million metric tons ng palay at bigas ang maaaring mawala dahil sa banta ng El Niño na makakaapekto sa mga irigasyon sa bansa ayon sa National Irrigation System o N I A. Sa News Forum ngayong Sabado, October seven, sinabi ni N I A Officer-in-Charge Deputy Administrator for Engineering and Operations Sector Josephine Salazar na natukoy nila ang two hundred fifty-seven thousand six hundred na ektaryang palayan sa bansa ay vulnerable sa El Niño. Pinakamalaki dito ay nasa Central Luzon na umabot sa eighty-five thousand hectares, sumunod naman ang Region seven o Soccsksargen na umabot sa twenty-seven thousand hectares at Ilocos Region o Region one na may twenty-four thousand hectares na palayan na apektado ng tagtuyot. Una nang sinabi ng PAGASA na malaking porsyento na makakaranas ang bansa ng El Niño sa unang quarter ng twenty twenty-four. Matatandaan naman na halos three hundred thousand na magsasaka ay apektado ng tagtuyot noong twenty eighteen na nagbunga ng agricultural damage na umabot sa eight billion pesos. Arestado ang higit sa pitumpung individual sa Western Visayas dahil sa paglabag sa gun ban ng Commission on Elections sa COMELEC. Ayon sa spokesperson ng Police Regional Office six na si Major Grace Borio, ang kabuang bilang na pitumpu't pito noong October five ay higit na mas mataas sa limampu't anim na nahuli nila noong September twenty-six. Tatlo sa mga lumabag ay security guards habang dalawa ay nasa kategorya ng Law Enforcement Agency na miyembro ng Bureau of Jail Management and Penology na inaresto sa Iloilo City at ang isa ay provincial guard sa Aklan Province. Sasampahan ng kasong paglabag sa COMELEC Resolution Number ten nine one eight ang mga inaresto na nagpapahintulot sa pagdadala, pagbibitbit at pagtatransport ng mga matataas na kalibre ng baril sa mga pampublikong lugar na may kaukulang parusa ng pagkakakulong ng isa hanggang anim na taon. Planong dagdagan ng Department of Justice o D O J ng mahigit isang libong prosecutor sa iba't ibang panig ng bansa upang labanan ang problema sa cybercrimes. Ito ay matapos pirmahan ni D O J Secretary Jesus Crispin Remulla at Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman ang joint circular para sa staffing standard ng National Prosecution Service. Saad sa joint circular, ang kabuang one thousand one hundred seventy-three prosecutors at three hundred sixty-four na prosecution attorneys na idadagdag ng D O J. Una nang inihayag ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na pumalo sa one hundred twenty-five percent ang bilang ng mga cybercrime mula Enero hanggang Hunyo nitong taon. Samantala, naglabas na ng pahayag ang National Privacy Commission ng plano na imbestigahan ng posibleng violation ng PhilHealth tungkol sa data ng mga PhilHealth members na maaaring maikalat ng mga hackers sa nangyaring cyber attack sa kanilang ahensya. Magandang balita, asahan ang big time rollback sa mga presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ito ang pagtitiyak ng mga kumpanya ng langis. Bunga ito ng pagbaba ng presyo sa pandaigdigang pamilihan. Pinakamalaki ang magiging bawas sa gasolina sa pagitan ng two pesos and seventy-five centavos hanggang three pesos and twenty-five centavos bawat litro. Samantalang sa diesel naman ay matatapyasan ng two pesos and thirty-five centavos hanggang two pesos and seventy-five centavos bawat litro. Ang kerosene magkakaroon rin ng malaking kabawasan sa two pesos and fifty-five centavos hanggang two pesos and ninety-five centavos bawat litro. Ito na ang ikatlong sunod na linggo ng pagbaba ng presyo sa mga produktong petrolyo matapos ang labing isang linggong price hike simula noong Hulyo hanggang ikatlong linggo ng Setyembre. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.